Sa taon na to, nakilala ko ang pinakamahina at pinakamatatag kong bersyon. Nakilala ko yung ako na madaling madurog ang puso. Kailangang hawakan ng may pag-iingat. Kailangang isilid sa lalagyan na may sapin at bulak. Sapagkat marami na rin ako ang lamat. Kinailangan ko ang mga yugto ng pahinga, ng pagiging marahan at pagyakap sa mga buwan ng kahinaan. Natagpuan ko rin ang pinakamatatag na ako. Yung ako na hindi napasuko ng maraming pagkabigo. Pinakamatatag dahil nandito pa rin ako. Hindi man buo, pero may tapang na pulutin ang mga nahulog kong piraso. Hawak ko pa rin ang naipon kong pag-asa para magpatuloy. Dahil marami pang taon ang daraan. At malay natin, sa susunod na taon, baka ang makilala natin ay ang bersyon nating pinakamasaya.